So may dumayo sa atin mga katropa na Honda Click version 3. Ang gusto ng customer, lagyan natin ng alarm kasi doon sa lugar nila madalas nang may nakawan ng motor o madalas nang may nawawala ng motor. Kaya medyo kinakabahan si boss. Tapos isa pa sa inaalala niya doon sa kanyang trabaho, minsan yung motor nila nasa parking lot lang, wala nang babantay. At syempre minsan hindi maalis sa kanyang isipan kung kamusta na yung motor niya at kung andun pa ba o wala na. Kahit sino naman mag-aalala talaga. Mahirap kayang mawalan ng motor, lalo-lalo na kapag hulugan pa yung motor natin. Naghuhulog tayo ng monthly tapos wala naman tayong motor na nakikita. So napakahirap talaga. Kaya ang solusyon dyan, dapat i-secure natin yung motor natin. Pwede tayong bumili ng padlock, ipadlock natin yung sa kanyang disc brake para hindi agad-agad manakaw. Or pinakamagandang solusyon, lagyan natin ng alarm. Mga katropa, kung gusto nyo magpagawa sa akin ng personal sa pagwawiring, pwede nyo akong sadyain sa aming shop doon sa Kibaol. Kung galing kayo sa bayan ng Lingayen, hanapin nyo lang yung CSI Lingayen. Diretsuhin nyo lang yon hanggang makita nyo yung tulay ng Baay. Heto na yung tulay ng Baay, lagpasan nyo lang yung tulay na ito. Pagbaba ng tulay, kumaliwa kayo. Pagkatapos natin kumaliwa, dumiretso lang tayo hanggang madaanan natin yung dalawang tulay. Pagkababa nyo sa tulay na ito, 50 meters nasa bandang kanan kami. At heto na nga mga katropa yung ating munting shop. Maraming maraming salamat mga katropa sa walang sawang pagsuporta at pagtitiwala sa amin sa inyong mga motor. So para malagyan natin ng alarm yung ating Click version 3, kailangan natin ng isang relay. Yung relay na kailangan natin ay 5-pin na relay. At syempre ang gagamitin nating relay ay yung transparent. Huwag tayong gagamit ng relay na Bosch, yung kulay itim, kasi iba yung pagkaka 5-pin nun. Ang mas mainam na gamitin natin na 5-pin relay ay itong transparent tulad ng ginagamit ko. So sa 5-pin relay mga katropa, apat lang yung hihinangan natin. So ito yung ating number 85, hihinangan natin siya ng wire na maikli lang. Tansyahin nyo lang yung wire na ilalagay nyo. Ang susunod naman yung number 86 natin, hihinangan din natin ng wire yan pero maikli lang. Kung ano yung sukat ng wire ng 85 na nilagay nyo, ganun din yung sukat ng 86 na ilagay nyo. So yung 85 tsaka 86 ng ating relay ay trigger ng relay ito.
Kailangan mapasukan ng 12 volts na supply para mag-trigger yung ating relay. So ito yung ginawa natin, 85 at 86, parehas sila ng wire or pantay yung wire nila. So tapos na tayo sa number 85 at number 86 ng ating relay. Ang susunod natin mga katropa dito sa ating relay, yung number 30, hihinangan natin ng wire. Tapos yung gitnang pin natin o yung number 87A, hihinangan natin ng wire din. Pero ang gagawin natin dito mga katropa, yung wire na ihinang natin dito sa number 30 at yung wire na hihinang natin dito sa number 87A, hahabaan natin ng wire yung dalawang hininang natin hanggang umabot siya doon sa wire ng ating side stand. So yung side stand natin, meron dalawang wire yon. Ngayon, sukatin nyo lang yung ilalagay nyo sa number 30 at number 87A. Dapat yung wire na ilalagay nyo dito sa dalawang pin na ito, umabot siya doon sa wire ng ating side stand o doon sa pinakagitnang bahagi ng ating motor, kasi sa pinakagitnang bahagi ng motor natin, andoon mismo nakalagay yung wire ng ating side stand. Pagkatapos ng relay mga katropa, ang isa pang kailangan natin dito sa pagkakabit ng alarm sa Click version 3 ay diode. So yung diode natin, po pwedeng 6 amperes or po pwedeng 9 amperes. Kung wala kayong makuwang 9 amperes, pwede kayong gumamit ng 6 amperes. Kahit saan sa dalawang yan, walang problema. Ang importante, kailangan natin ng isang diode. Mapa 6 amperes man ito o mapa 9 amperes. So tapos na tayo sa relay at sa diode mga katropa. Dito naman tayo sa wire ng ating alarm. Sa wire ng alarm mga katropa, bago tayo mag-wiring, i-organize na natin yung wire ng alarm. So ang unang gagawin natin mga katropa dito sa wire ng alarm, hanapin nyo yung kulay pink na wire. So pag nahanap nyo na yung pink na wire, ang gagawin natin, puputulin natin yan. So hindi na natin to kailangan yung pink na wire na galing mismo ng socket. Pwede natin tanggalin yan or isama natin sa electrical tape na lang para masilyado yung pink wire na pinutol natin. So ito yung pink wire na pinutol natin mga katropa, at kailangan pa natin itong wire na ito dahil yung pink wire na pinutol natin, itatap naman natin dito sa wire ng ating alarm, yung orange wire. So dito sa wire ng ating alarm, hanapin nyo yung orange wire, diyan nyo itap yung pink wire na pinutol natin. So okay na mga katropa, ito yung ginawa natin. Yung pink wire na pinutol natin kanina, itinap natin sa orange wire ng ating alarm. So ang susunod na gagawin natin mga katropa dito sa wire ng ating alarm, hanapin nyo lamang yung wire na black wire. Ito yung black wire ng ating alarm, ito yung ground ng ating alarm. Pagkatapos nating mahanap yung black wire, ang susunod naman natin yung yellow wire ng ating alarm. Sa wire ng alarm mga katropa, dalawa yung yellow wire makikita natin. So ito na yung black wire at dalawang yellow wire. Pagkatapos niyan, hanapin nyo dito yung blue wire ng ating alarm at isasama natin sa tatlong wire. So meron tayong apat na wire na pagsasamahin. Isang blue wire, dalawang yellow wire at isang black wire ng ating alarm. So balutin natin ng electrical tape itong apat na wire.
So heto na mga katropa yung unang grupo ng ating wire. Sa dulo meron tayong dalawang yellow wire, merong black wire at merong blue wire. Yan yung unang grupo ng ating wire. Ang susunod natin mga katropa dito sa wire pa rin ng ating alarm, yung pink wire at yung gray wire, pagsasamahin natin silang dalawa. Sila naman yung magka-partner. So babalutin natin to ng electrical tape. So heto na yung ginawa natin mga katropa. Nabalutan na natin ng tape yung pinagsama nating pink wire at gray wire ng ating alarm. Ang susunod natin mga katropa dito sa wire ng ating alarm, yung red wire at yung orange wire ng ating alarm. Ito na lang yung dalawang wire na natitira. Pagsasamahin natin silang dalawa. Silang dalawa naman yung magpartner, yung orange wire tsaka yung red wire. Tapos balutin din natin ng electrical tape. So heto na yung ginawa natin mga katropa. Pinagsama natin yung red wire at orange wire ng ating alarm. So tapos na natin may organize yung wire ng ating alarm. Tapos na rin natin hinangan o lagyan ng wire yung ating relay. At tapos na rin natin lagyan ng wire yung ating diode. So pwede na tayo magsimulang mag-wiring sa ating motor. So heto yung Honda Click version 3 mga katropa. Ang ginawa natin dito, inalis natin yung buong kaha sa harapan at pati sa batok inalis natin yung kaha dahil dito tayo maglalagay ng wiring sa kanyang mga socket. Dito sa mga socket na to, dyan tayo kukuha ng koneksyon. At dito naman sa socket ng ating ignition switch, mamaya i-unplug natin to dahil meron tayong itatap o i-connect na wire dito sa socket ng ating ignition switch. So bago tayo magsimulang mag-wiring mga katropa, meron tayong iba't ibang klaseng nabibiling alarm sa mga shop o sa mga online shop katulad ng Shopee at Lazada. Meron tayong tinatawag na talking alarm. Ito yon, ordinaryong alarm lang siya. Yung nagsasalita siya kapag nag-signal light ka sa kaliwa't kanan, turn left, turn right, nagsasalita siya ng ganon. At meron naman tayong talking alarm na ang brand niya ay Cyclone. Ito yung pinakaunang alarm at original ito. Talking alarm din siya mga katropa, pero kapag nag-signal light ka, hindi siya nagta-turn left, turn right na nagsasalita. At meron naman tayong ordinaryong alarm. Ito yung kanyang itsura. Hindi siya talking alarm, normal na alarm lang siya. At meron naman tayong two-way alarm at ito yung common na kinakabit natin, yung two-way alarm. So kahit anong brand na alarm ang iyong mabili, walang problema dahil parehas na parehas yung proseso ng pagwa-wiring. So pwede na tayo magsimulang mag-wiring. Dito sa wire ng ating alarm mga katropa, hanapin lamang natin yung pinagsama nating red wire at orange wire ng ating alarm. Yung red wire, ito mismo yung positive supply ng ating alarm, at yung orange wire naman, ito yung accessory wire ng ating alarm. So yung red wire at orange wire ng ating alarm, ikakabit natin ito sa mismong socket ng ating ignition switch. So ito yung socket ng ating ignition switch. So ang gagawin natin dito, i-unplug natin yung socket ng ating ignition switch para mai-wiring natin yung orange wire at red wire ng ating alarm. So ito yung socket ng ating ignition switch. Sa socket ng ignition switch, meron tayong apat na wire na makikita. Pero unahin muna natin dito yung wire na red wire na mayroong lining na brown. So heto yung wire na yon, yung red na mayroong lining na brown. So dito sa wire ng ating alarm mga katropa, unahin natin yung red wire. So yung red wire ng ating alarm, ilalagay natin sa red na mayroong lining na brown dito sa socket ng ating susian. Diyan natin ilalagay yung red wire ng ating alarm. So heto na mga katropa yung ginawa natin. Yung red wire ng ating alarm, inilagay natin dito sa red na mayroong lining na brown sa socket ng ating susian. So ang susunod natin mga katropa, yung orange wire naman ng ating alarm. So dito pa rin sa socket ng ating ignition switch, hanapin nyo lamang yung dalawang wire na ito. Yung wire na black na mayroong lining na yellow at yung wire na black na mayroong lining na white. Itong dalawang wire na to. Ang gagawin natin dito mga katropa, pagsasamahin natin silang dalawa, pagbubuhulin natin. So ganito yung gagawin natin, yung black na mayroong lining na yellow at yung black na mayroong lining na white, pagsasamahin natin silang dalawa. So pagkatapos nating mapagsama yung dalawang wire na yan dito sa ating wire ng alarm, yung orange wire ng ating alarm, ang gagawin natin dito, isasama natin yung orange wire ng alarm dito sa dalawang pinagsama natin na wire ng ating ignition socket. So tatlo na silang magkasama, black white, black yellow at orange wire ng ating alarm. So heto na mga katropa yung orange wire ng ating alarm, naikabit na natin sa dalawang wire na pinagsama natin dito sa socket ng ating ignition switch. Pero hindi muna natin nilagyan ng electrical tape kasi meron pa tayong isasama dito sa pinagsama nating mga wire na ito. Yung isa pang isasama natin dyan, yung wire ng ating diode. So ito yung diode natin mga katropa. So sa diode mga katropa, meron kayong mapapansin dito na mayroong silver marking na nakalagay sa kabilang side. Ito yung marking niya na silver. At sa kabila naman, walang marking na nakalagay. Plain black lang yung nakalagay. So may purpose yung marking na silver mga katropa kasi merong papasok na kuryente pero hindi siya pwedeng bumalik. One way lang yung pasok ng kuryente. So ang gagawin natin dito mga katropa, yung side na walang marking na silver, isasama natin dito sa pinagsama nating orange wire, black yellow at black white na wire. Diyan natin siya isasama. So bawal dito magkamali mga katropa. Hindi natin pwedeng pagbaliktarin dahil magkakaroon ng problema yung ating pagkakabit ng alarm. So hindi rin naman masusunog kung napabaliktad nyo, pero hindi nyo mapapatay yung makina ng motor kahit na i-off mo yung susi ng susian at kahit na ilak mo sa alarm, hindi mo mapapatay yung makina ng motor kapag napagbaliktad mo ng direksyon itong side ng ating diode. So heto na mga katropa yung ginawa natin, yung walang side na marking ng ating diode, isinama natin sa orange wire, black yellow at black white na pinagsama natin na wire. Tapos balutin natin ng electrical tape na katulad nito. So ang susunod natin mga katropa, dito naman tayo sa kabilang side ng ating diode, yung mayroong silver marking na side. So yung may marking na silver na side ng ating diode mga katropa, ilalagay natin to sa natitirang isang wire dito sa socket ng ating ignition switch. Sa socket ng ating ignition switch, hanapin nyo lamang yung wire na black na mayroong lining na red o kaya black red wire, ito yon. Diyan natin ilalagay yung wire ng ating diode na mayroong silver marking.
So heto na yung ginawa natin, yung diode na mayroong silver marking na side, inilagay natin sa black na mayroong lining na red dito sa socket ng ating ignition switch. Pagkatapos yan mga katropa, pwede na nating balutan ng electrical tape yung ating diode at i-organize na natin yung ating wire na katulad nito para maiwasan natin yung grounded at hindi dumikit doon sa body ground. Tapos isauli na natin yung socket ng ating ignition switch. So ang susunod natin mga katropa dito sa wire ng ating alarm, hanapin natin yung grupo na ito, yung grupo ng dalawang yellow wire, black wire at blue wire. Ito yung susunod na iwa-wiring natin. So dito sa socket ng ating mga motor mga katropa, hanapin nyo lamang yung socket na red wire. Diyan natin ilalagay yung ating wire ng alarm. So dito sa wire ng ating alarm mga katropa, unahin muna natin yung dalawang yellow wire. Ito yung dalawang yellow wire ng ating alarm. Yung dalawang yellow wire na ito mga katropa, ilalagay natin to sa signal light ng ating motor sa kaliwa't kanan. So dito sa ating motor mga katropa, hanapin nyo lamang yung red socket at sa red socket meron kayong makikitang orange wire at hanapin nyo rin dito yung light blue wire. Ito yung dalawang wire na yan. Ito yung signal light natin ng kaliwa't kanan. Yung orange wire signal light sa kaliwa at yung light blue wire naman signal light natin sa kanan. Diyan natin ilalagay yung dalawang yellow wire ng ating alarm. So dito mga katropa, wala itong baliktaran at wala rin itong polarity. Kahit saan matapat yung dalawang yellow wire dito, walang problema. So ito na mga katropa, yung dalawang yellow wire ng ating alarm na ilagay na natin sa orange wire at light blue wire ng ating motor. Ang susunod natin mga katropa dito sa wire ng ating alarm, yung black wire ng ating alarm. Ito naman yung ground wire ng ating alarm. At dito pa rin sa red socket ng ating motor mga katropa, hanapin nyo lamang yung green na mayroong lining na black. Ito yung ground wire ng ating motor. Diyan natin ilalagay yung black wire ng ating alarm. Black wire to green black yung gagawin natin. So heto na mga katropa, yung black wire ng ating alarm na ilagay na natin sa green na mayroong lining na black ng ating motor. So ang susunod natin mga katropa dito sa wire ng ating alarm, yung blue wire naman ng ating alarm. Yung blue wire ng ating alarm mga katropa, ito naman yung trigger ng ating starter para pwede siya mag-push button kapag ni-remote natin. Dito sa gray na socket, hanapin nyo lamang yung yellow na mayroong lining na green, may stripe na green, yellow green. Heto naman yung trigger ng ating starter. Diyan natin ilalagay yung blue wire ng ating alarm. So heto na mga katropa, yung blue wire ng ating alarm na ilagay na natin sa yellow na mayroong lining na green dito sa ating motor. So ang susunod natin mga katropa dito sa wire ng ating alarm at huling grupo ng wire dito sa ating alarm, yung pink wire at gray wire ng ating alarm. Yung pink wire at gray wire ng ating alarm mga katropa, ilalagay natin dito sa relay. So dito sa relay, hanapin nyo lamang yung number 85.
Ito yung kanyang wire at yung number 86, ito naman yung kanyang wire. Yung dalawang maikling wire na nilagay natin sa relay, dyan natin ilalagay yung pink wire at gray wire ng ating alarm. So dito mga katropa, wala itong polarity at wala itong baliktaran. Ang importante rito, yung pink wire at gray wire ng ating alarm, tig-isa sila dito sa wire ng number 85 at number 86 ng ating relay. So heto na mga katropa, yung pink wire at gray wire ng ating alarm. Yung pink wire nilagay natin sa number 86 ng ating relay. At yung gray wire naman nilagay natin sa number 85 ng ating relay. So tapos na tayo sa wiring ng ating alarm. Dito naman tayo sa wire ng ating relay. Yung number 30 at yung number 87A, nilagyan natin ng wire yan, hinabaan natin. At ito yung dulo ng ating wire, yung number 30 at number 87A. Ang gagawin natin dito mga katropa, ipapagapang natin ito hanggang sa gitnang bahagi ng ating motor. Kasi ilalapit natin ito sa socket ng ating side stand. Sa Click version 1 at Click version 2, yung socket ng wire ng side stand nasa ilalim ng compartment. Pero yung version 3 na Click, wala siyang socket pero yung wire niya nasa ilalim pa rin ng compartment ng motor. So ito yung ginawa natin mga katropa, inorganize natin yung relay at inilagay natin sa ilalim ng socket ng ating ignition switch. Tapos yung wire ng number 30 at number 87A ng ating relay, pinagapang na natin yan at nilagay natin dito sa gitnang bahagi ng ating motor. So dito sa wire ng relay mga katropa na pinagapang natin, hindi na natin kailangan tandaan kung ano ba yung number 30 at number 87A dito sa pinagapang natin. So heto yung side stand ng ating motor, at sa side stand meron tayong switch na makikita, yung kill switch ng ating side stand. Yung wire ng switch ng ating side stand, dito nyo makikita sa gitnang bahagi ng ating motor, doon sa body frame, doon siya nakatox, nakakabit siya. Sa version 1 at sa version 2 na Click, merong socket yung switch ng ating side stand. Pero sa version 3, wala na siyang socket. Nakarekta na siya mismo doon sa harness wire ng ating motor. So ito yung wire ng ating switch ng side stand. At dito tayo kukuha ng ating wiring. Sa wire ng ating side stand, yung kanyang wire nakatox mismo sa body frame ng ating motor. Aalisin natin yung kulay puti na yon, yung pagkakatox niya. Tatanggalin natin. So ito na yung wire ng ating side stand mga katropa. Since walang socket yung ating wire ng side stand, ang gagawin natin, bubuksan natin yung cover para makita natin yung dalawang wire ng ating side stand. So ito na yung wire ng ating side stand. Sa wire ng side stand, dalawang wire yung makikita natin. Yung isang wire, green black yung kanyang kulay, at yung isang wire naman ay blue wire. So ang gagawin natin dito mga katropa, yung blue wire puputulin natin. So pagkatapos nating maputol yung blue wire ng ating side stand, dito naman tayo sa dalawang wire na ito. Yung pinagapang natin na galing ng relay, yung number 30 at number 87A. Ang gagawin natin dito mga katropa, ilalagay natin yung number 30 at number 87A dito sa blue wire na pinutol natin.
So dito walang baliktaran at wala rin polarity kahit saan tumapat yung number 30 at saan tumapat yung number 87A. Ang importante rito yung number 30 at number 87A na pinagapang natin, tig-isa sila dito sa blue wire na pinutol natin na galing ng side stand. So heto na yung number 30 at number 87A ng ating relay na ilagay na natin sa pinutol nating blue wire galing mismo ng ating side stand. So pagkatapos niyan mga katropa, i-organize na natin yung ating wiring. Balutin natin ng ganito, iselyado natin mabuti. Tapos yung kanyang tox na inalis natin doon sa body frame ng ating motor, isauli na natin yung tox na ito. Tapos itong module ng alarm natin, isakit na natin doon sa wiring ng ating alarm. So tapos na tayo mag-wiring mga katropa, i-assemble na natin yung mga dapat i-assemble at i-organize natin yung wiring ng ating alarm. Pagkatapos natin ma-assemble lahat ng kaha niya, subukan na natin yung alarm. So ito na yung motor mga katropa, naibalik na natin lahat ng kaha niya at na-organize na natin lahat ng wiring. Ngayon dito sa alarm mga katropa, bibigyan ko lang kayo ng konting ideas tungkol sa kanyang function, pero may manual na kasama yan, basahin nyo na lang. So kung gusto nyo paandarin yung motor mga katropa na hindi na ginagamitan ng susi, ang gagawin natin, pipindutin natin ng dalawang beses itong electric sign. Dalawang beses natin pipindutin.
Be careful when you drive.
Tanggalin natin yung susi. So maandar yung makina natin kahit walang susi. Ngayon kung gusto nyo patayin, i-press nyo lang yung unlock na sign. Mamamatay yung makina.
Please check your alarm system.
So isa pa sa kagandahan ng alarm mga katropa, anti-theft siya. Halimbawa, ninakaw yung motor nyo, kinuha yung susi, sinusi nila, tapos pinaandar.
Be careful when you drive.
So kahit nakasusi yung motor at kahit na ginamit yung motor nyo gamit yung susi, pwede nyo patayin yung makina gamit yung alarm. So dito sa remote ng ating alarm, pindutin nyo lamang yung lock tsaka unlock sign para mamatay yung makina. Yung kanyang effective range ay 130 to 150 meters yung kanyang effective range para umabot yung signal ng ating alarm. So once na pinindot natin yung lock sign tsaka unlock sign ng ating remote, hindi na nila ito mapapaandar kahit na isusi pa nila, patayin yung susi, bubuksan yung susi, hindi mapapaandar. So maandar yung makina natin mga katropa, pindutin natin yung lock sign, mamamatay yung makina. Magsha-shutdown kahit na i-push button uli nila, hindi na nila ito mapapaandar, walang response yung makina, papatayin yung susi, bubuksan yung susi, wala siyang response unless na lang kung in-unlock mo dito sa ating remote. So pipindutin natin yung unlock, tsaka lang titigil yung kanyang pagkaka-alarm, tapos pwede na nating paandarin yung makina. So ganyan kasip yung ating motor mga katropa kapag nilagyan natin ng alarm para iwas nakaw. So yun lang mga katropa, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Sana tuwing nanonood kayo ng ating video, marami kayong natutunan, nagagamit nyo sa inyong panghanap buhay o sa inyong pagdi-DIY. Maraming maraming salamat mga katropa. God bless at ingat palagi sa pagwawiring.